No, laki nito ah. Parang Astrodome.
Aha.
Saan ang kwarto ko dito?
Andito ka na sa kwarto mo.
Itong malaking to sa akin?
Iyong iyo.
Thank you! Saan ako maliligo dito?
Dito.
Dito rin.
Dito rin.
May hot water kaya?
Kailangan tubig, naghahanap ka pa ng hot water. Bakit ka naupo riyan? Ako na nga nag-iihaw eh.
Eh, hindi ko malaman kung ano uunahin ko eh. Buksan mo na yung pakwan. O yung pinya. Pagkatapos yung melon, talupan mo. O yung mangga. Yung kay Mito. Parang gusto niyo fruit salad ang gawin ko eh.
Ilan!
Nong, sa likod!
General Grimasio. Sir, maraming salamat sa assistance.
Walang anuman.
Pero, nagtataka ako, General. Paano niyo nahulaan na narito kami?
Ano bang departamento ang pinamumunuan ko?
Directorate for Intelligence.
<laughs> Bakit nagtataka ka pa?
Hindi naman, sir. Nagtatanong lang. Siya nga pala, sir. Si Jerry, si Venus, at si Bianca, General Grimasio. Ah, sir. Si Jerry ay anak noong dating tauhan yung pinatay. Si Sargento Eric De Guardia.
Siya ba anak ni Eric?
Yes, sir.
Nakikiramay ako sa'yo, Jerry, pagkamatay ng tatay mo.
Salamat ho. Ah, sir, wala pa ho bang balita sa kaso ni Itay?
Huwag kang mag-alala, iho. Hindi tumitigil ang mga tauhan ko sa paghahanap sa pumatay sa tatay mo. Oh, mauna na ako, Arthur. Kung ano man ang kailangan mo, tumawag ka lang sa akin.
Yes, sir. Uy!
Ay, no. Tatagal ba tayo dito?
Depende. Habang mainit tayo sa mga enforcer, dito muna tayo.
Kanino ho ba ito?
Sa isang kaibigan kong Chinese, nalugi sa negosyo, ayan, inilit ng bangko.
Ganda. Alam nyo, pa-interior nyo lang to ng konti, pangit pa rin.
Yan ang gusto ko sa'yo, Jerry. Kahit na nasa panganib na tayo, nakukuha mo pa magpatawa.
Para naman kasi tayong nasa lungga eh.
Talaga. Dahil pag may pusa, tago sa lungga mga daga. Pag wala ng pusa, labasan ang mga daga.
Eh, paano kung painan sila ng keso?
Huli sila.
Eh, kung keso de bola yun, kainin ko na rin. No, laki nito ah. Parang Astrodome.
Aha.
Saan ang kwarto ko dito?
Andito ka na sa kwarto mo.
Itong malaking to sa akin?
Iyong iyo.
Thank you! Saan ako maliligo dito?
Dito.
Dito rin.
Dito rin.
May hot water kaya?
Kailangan tubig, naghahanap ka pa ng hot water.
Eh, paano pag...
Madali yan. Ibaba mo ang pantalon mo, tumingkayad ka sa bintana at...
Hmm. Yeah.
Yeah!
Paano ako maghuhugas ng...
May kanal dyan. Maupo ka, alawan mo. Ayos!
Kadiri naman, oh.
Tingnan mo lang, baka may tinga ang daliri mo.